Ang ganda. Oh, lilitaw tat lilitaw eh. Kulang. Papantayin na natin. Yan na, isang magandang buhay mga farmer. Nako, napakainit na po ng panahon. Tapos na pala yung kubo. So ayan, pupuntahan natin. At touchdown na rin yung ating barako. Oh, waiting na lang po yan sa ating sidecar. Kaya lang, 1.5 month pa daw. Yun lang mga farmer. So, ayun. Tinapay. <laughs> Maagang lalabas si Chichi ngayon. Kaya, ewan ko, short vlog lang tayo. Silipin lang natin. Yung mga pintura ng kubo, namingwit sila, nagpaalam. Ewan ko kung may nahuli. Di pa ata tapos. Nag-lunch na rin sila dito eh. O ayan, ating mga halaman. Bisitahin na rin natin yung ginagawa ni Kongkong. Nahinog lang oh. Makakapag-uwi din ng mga boys dito. Ayan, patapos na po, pero at least may kapalit na. Ay, laki na ng ano ni Kongkong ah. Tinanim na kamuting kahoy. Uy, ibon, ibon. So, etong bagong tanim na papaya, baka medyo ano pa yan mga farmer. Sabi ko nga 3 weeks. Kita natin yan. Yung kamatis mukhang dinidilig naman ni Kongkong. Nakatayo pa. Kasi daw ngayon ay mainit ang panahon. Mukhang gumanda na. Tingnan nyo. Nag-iba na po ang kulay ng ating mga kalamansi nung nilagyan natin ng ammonium. Galing ano? Ammonium sulfate. Nagdahon na siya. Green. Mga papaya dito gumaganda. Siguro mga ilang days pa. Pag ano ulit tayo ng kaunting abono. Pitik-pitik lang. Ay! Ay, ay, ay. Talagang maano to ah. Linipat kasi. Yun ang problema. Naitanim na, inilipat pa. Na kamali ako. Kasi sabi ko, kung wag na sa malilim, ilipat mo nga ako doon yung ano, disgrasya patuloy. Siguro na-disturb na yung roots.
Bang ginagawa nila dito? Ba? Ay, hindi pa pala tapos eh. Ba? Akala ko tapos na. Ito yung ginagawa ni Kong Kong. Oh. Ano, Kong? Bakit may ano pa? Ano dong?
Libar kuya sa ilalim, nakasinta.
Ah, dito na yan. Oh, yun pala. Ba? Tatamaan ba yung saging?
Nakalabas yan kuya.
Ano yun na kasi mag-iistorbo lang yan. Baka di ba tayo naman ang nagtanim yan eh. Parang hindi na nakaka-istorbo.
Nakalabas po yan sa bakod.
Naka ano, naka-diretso na doon. Yung may tansi na. Di naman tayo lalagpas dyan. Sigurado naman ako. <laughs> Dahil medyo komplikado po itong mga lupang ito dito. Pero ayan, sinukat naman po yan ang ano, nagpa-geodetic naman ako. Naka-advance pa yan ng halos 1 meter dito sa loob. So kung magkakasukatan man, labas, labas na labas po ang bakod. Bibili pa pala ng soft drinks, ayan. Jomar din ang kukuha niyan. Oh, lamesa, ayan na. Standing na ang lamesa. Malapit nang tumayo ang lamesa. Pero last work ngayon. Sana matapos to hanggang Sabado. Kaya kaya? Biyernes, 4 na araw. Ipitin na lang ito dito. Junjun, ayun. Finishing touches na lang ba? Na. Ang ganda. Hmm? Hmm. Aliwalas talaga. Preskong presko. Galing.
Sal, pagsaksa mo yung panel. Sal!
Binunot na naman eh, no?
Extension. Extension, pagsaksa mo pa.
Kala ni Ate Abby, dilaw na talaga ang kulay. Sabi ko, hindi po ate. Hindi pa niya pa nakita yung ano. Ito na yung final. Oh.
Kunti na lang pala. Pag naasintahan, sana may ma-order pa tayong, tag-ulan na kasi, maka-order po tayo ng tambak. Ayan o. Diretso yan, tambak na yan. Dito. Malaki-laki pa ang kakainin na tambak dito. Mga ilang tambak pa yan. Oh, lilitaw tat lilitaw eh. Kulang. Papantayin na natin. Aaliwalas to. Uy, di na naman ata nakabit yung ano. Busy. Ang hindi na naman makakabit yung swerteng ano ah. Painting. Ang painting na maswerte. Di maistorbo ang mga ano. Dapat talaga pag ano, day off na lang kaya itira yan. Kailangan si John John doon eh. Finishing touches na lang sila. Nelnel tsaka si Papa yung magkatulong dito eh.
Magpalit yata kayo ng ano? Magpalit kayo ng brand. Na.
Oo kuya.
Sherwood. Stickwell, di ba? Alin mas maganda?
Ginagamit namin sa kuya. Parang stick din kuya.
Yeah, pero ibig sabihin, alam mas parang ano mo? Parang medyo malabnaw yan ah. O parehas lang.
Parehas na kuya.
Ah, yan pala. Mas sikat kasi yung Stickwell, ano? Yan na si Papa yan. Ah, nakatayo na yung isa? Ah, nakatayo na pala yung isa. So, ayun na pala mga ka-farm. Di ko napansin na yun, no? Nakatayo na pala eh. So, medyo malapad nga siya. Medyo malapad siya. Ganda. Yung butlig-butlig pa. Yan, talagang tunay na kawayan. Malapad. So, isang lamesa dito. Upuan. Ayos na. Kasi parang ano naman ang mangyayari niyan eh. Yung iba gusto parang ano na lang. Marami namang upuan. <laughs> Hirap kasi maghanap ng long table nga naman ano. Pero kung talagang kailangan, pwede tayo magdagdag. Bakit hindi? Kailang ulit din ang ano nito, coating nito ah.
Laki ng niluwag.
Nagkasama nga sabi niya pala, nakalapad no?
Ano kaya mga pagi ng baro? Yung pali ay na marapilan lang.
Ngayon po kabigot. Bagal din kung pang mga kabigot. Bayo ko tilapia ko lang sir. Ganda ng tubo sa palay ko yan. Nakita niyo po.
Ah, tumubo na yung mga ano. Sa susunod, alam na natin. Mas ma-master na natin yung tag-init. Sa tag-araw, mabilis lang kasi walang ulan na kalaban eh, no?
Pero naman ang sitwasyon ng kabuti
Adjust natin yung butas kahit hybrid.
Kailangan na pong budget yan para po talaga ay
pwede ganda mo kita pero
Na, parang tatapos na si Junjun sa ano na ito.
tagal na ng palay.
Siguro, ewan ko, baka magtrabaho din siya bukas.
Bilas mo dapat.
Tapos sa eto, susunod nating project yan. Hukay na naman. Kailangan maghukay dyan. Gaano po kalalim ang huhukayin nito, Papa yan? Pag ganun ito, hindi level ito. Mataas ang laking diferensya ng taas doon, hanggang doon. Tapos yung CR pa pala.
Sasabay na natin yan sa pagsunod niyo.
Kailangan na, nahihiya na ako sa mga customer eh.
Oo.
Pagkahaba ng pila, oo. Kasi galing nga naman sa mahabang biyahe, CR agad ang hahanapin mo nga naman.
Talagang iba, pagbaba pa lang, siya na
CR agad, oh. Kailangan po talaga. Talagang badly needed na yung aming CR. Pero yun nga, sabi ko nga, eh, ano lang po muna, tiis-tiis po muna tayo.
para
Pero yun na po yung isusunod natin. Dito nga lang, dito na lang daw sabi ni Bebe.
yung ito kayo senta sa lugar. Ay, kung 75 siguro, makagawa kang kayo. 75.
Para mas ano na tayo, mas total naman yung kainan eh hopefully, no? Eh magtuloy-tuloy po kasi kung hindi, patay tayo. <laughs> Science. Pero confident naman tayo na ano, na paano naman, paabante naman. Kasi kailangan na din talaga, kaya ayun. Malay natin, di ba? Maano natin ang weekdays. Makapagpaano tayo ng kahit weekdays eh may ano, ayos yan. Tingnan natin pag nagawa na po itong kubong ito. Mainit na yung panahon ah. Dapat maputol na rin to. Yun na lang yung sa taas. Sana magbunga na rin to. At least nalaman na natin ang bunga ng kabila. Hindi siya malasang gamot. Yun nga lang, hindi siya nag ano. Okay naman. Dapat maniba lang mo kakainin.
Ay, meron na. Meron na.
Papanila yung Jomar eh.
Ah.
Na?
Ano ba?
Alam niya pala yung kanya.
Bakal na naman pala. Order na naman tayo ng bakal. Ayun. Kaya pala umorder na si Papa Yam ng bakal dahil ito na ang gagamitin natin. Ah, ano? Nasa bakod na pala tayo. Ayun, oh. Parang ang liit lang nito ah. 9 lang yata ito.
Balat alam si karere, bota. Kaya da. Balat alam kita karere. Dapat ba ay siya kasi. Panilay.
Doon din binutas ni Rambo. Parang malayo ata yan. Kapal din pala yung binubuno ni ano dito, ni Kongkong. Walang antik, Kong? Walang gam? Marami lang gam?
Diyan, marami. Dito dyan.
Dito sa may mangga marami no?
Baka may makita kang cobra ha. Buhayin mo ha. <laughs> Sabagay, naririnig niya pa lang yung kaluskos.
Alis na siya kuya.
Aalis na. Pero bakit yung nahuli natin dati? Hindi umalis, no? Di ba naglinis ka doon dati? Ikaw nakakuha, nakakita nun eh. Nalala mo yon?
Oo kuya, pumasok sa butas.
Oo, tumakbo.
Umalis siya kuya.
Ha?
Umalis doon sa ganito.
Ah, tumago.
Tumago siya. Naghanap ng butas. Abay, inukay pa natin.
Ikaw ang pumatay, kami ang nakulong. Na. <laughs>
Ay, hindi yun kuya.
Ha?
Yun doon yun.
Hindi, dito yun.
Hindi kuya doon. Doon yung una natin pinatay tapos na vlog mo.
Pati dito, napatawag pa tayo. Oh. Kaya sabi ng DENR,
Pati mo. Napapatay.
wag daw i-video. <laughs> Hindi, kasi talagang ano naman po yan eh, normal naman talaga ano. Sabi nga sa amin na wag nyo na lang i-video kasi ano talaga yon, bawal. So, pero alam naman namin na talagang tendency pag nakakita ka ng ahas nga naman, papatayin mo talaga, di ba?
Oo kuya.
Papatayin mo talaga.
Napatayin talaga.
Dahil babalik yan eh, nakakagating ka. Di ba? Buti,
Di ba yung isa pa dito, pumunta kay Lindon?
oh, yun, delikado yun.
Pumunta yung mga bata, yung anak niya.
Oo.
Ang nakakita niya.
Pero ngayon, buti nga wala nang sawa ngayon, ano? Ay, ano, cobra, no?
Ang nakikita naman nun kuya, yung gumagawa dito sa ano,
Si Rambo, ilang beses din nakakita dyan, di ba?
ginagawa nilang ano, yung kwatwagwas mo dito.
Ah, oo.
Pumunta pa hanggang dun.
Oo.
Nakita nila dyan.
Pero ngayon, matagal-tagal nang wala, no?
Wala na kuya.
Takot na sa'yo eh.
Natakot na.
Simula nung bumalik ka dito, natakot na. Patay din pala yung isang anong-ano. Dito tayo gagawa ng CR. Oh, tanggalin natin to. Bukay pa ng Poso Negro dito.
Saan dito kuya?
Tatayo tayo ng CR dito. Dito daw sabi ni ate mo ang CR.
Yan, dito kuya?
Oh, matapyasin natin tong mangga. Sacrifice na ito. Dito na, sa ilalim.
Okay.
Dito na po yung CR ng pangbabae tsaka panglalaki. Ewan ko anong diskarte ni Papa Yam. Sacrifice na itong ano. Ganun talaga.
Baka diretso na dingding yan yung dito. Taas ano. Depende kung anong ano, diskarte. Simpleng ano lang, mga dalawang urinal para sa lalaki. Tapos, syempre meron ding lalagyan din ng trono. Sabi nga ni Ka-Farmer Manuel, lagyan mo din ng trono yung panglalaki kasi syempre kung hindi lang naman ihi ang kailangan mo, di ba? So, tumatawag si Joe Biden, kaya si Vladimir Putin. At least, malinaw ang linya. <laughs> Tapos yung pambabae.
May kaya lang.
O, yun lang po mga ka-farmer ang ano natin. At muli po pala, happy birthday kay Tito Bobot Pascual. Happy 66th birthday sa'yo. Ayan. Maliwalas. Ang ganda na ang tingnan. Okay na. Nandun na yata sila. At Father's duty na naman tayo mga ka-farmer. Kasi si Chichi nga, sabi ko, Chi, hindi na tayo makakapasyal. Kasi pag Saturday, Sunday, busy si Mama at si Papa. Diba? Oh, tapos kako Lunes hanggang Biyernes, may pasok ka naman. So, shh. Kaya natutulog ka, may sakit ba kaya? Sabi niya nga, oh, Papa, lagi na lang si Rowan. Eh ngayon, ay hanggang alauna lang po sila. Sabi ni Bebe, pasyal mo naman yung ano, si Chichi. So sabi ko, sige ka ako. Mag-vlog na lang ako sa palengke ng mabilis. Tapos ayun, dito. Sacrifice na naman yung kalapati natin. <laughs> Hindi, pakakainin ko saglit yan. Kawawa naman mga ka-farmer. So, ayun. Meron pa naman akong 45. Ano, ilang minutes pa. Bulaklak yung ating mga ano. Tataka ako dito si Kongkong. Naniman ng ano eh. Kamoting kahoy. Dami niyan. <laughs> Bagay yung ano, wrong move yung ano dito. Papaya. Wrong move tayo. Ayun, dito binunot niya oh, yung namatay din doon eh. At pala hindi ko na pinabo. Pero hindi rin gaganda dyan, nasa lilim. Papayat lang. Tatangkad lang ng papayat. Ayan na sila. Oh. Ayan na sila.
So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po at kayo magpapakain na ng mga kalapati. So ayan, maraming maraming salamat at magandang buhay. Ayun na naman yung ano, mga pusa oh. Oh. Tingnan nyo oh, naandun oh. Kakaninang umaga, may bit-bit na ibon yung ano, hindi kala ano ah, Maya, yung pusa.